I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ang patungkol sa isang larawan na kung saan itong araw ay ang ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na sobrang busy nga ng ating couple dahil nga sa kanilang mga solo ganaps. Lalong-lalo pa nga itong ating Donny na pupunta nga bukas doon naman sa Davao para sa G G The Movie at Boko Sinito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil alam naman natin na sobrang miss na nga ng mga bablis ang ating couple. Kaya naman sa ganitong ganap ay talagang pinag-uusapan na. Narito nga guys sa nasabing larawan na kung saan ay nakatag nga itong ating Belle Mariano. At makikita nga dito na meron ngang isang lalaki na ayon nga sa mga bula ay ito nga raw ang ating Donny Pangilinan. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga sa mga bula, Lord salamat, bahala na anong sabihin nyo. DonBelle ko talaga to. Hi Miss Ma'am, but the height and built it's Donny. My auntie ass is shaking. Dito naman guys, ang sabi, basta DonBelle din kita ko. Dahil alam naman natin na ito nga ang ating Belle Mariano ay nalalapit na nga ang nasabing birthday concert nito. Kaya naman ang ating Donny Pangilinan ay full support talaga kay Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.